Nagtitraining na ako kung paano lumakas.
Kung paano ka kakupal, no?
Eh, kung paano kayo mga ganggang eh. Si Kernel. Hindi ba sa akin yun?
Sige nga, pakitaan mo nga ako, pakitaan mo nga ako.
Oh, ay, mga ganun, ano, gusto ko boxingin ko eh.
Ang lakas nga. Huwag ako, uy.
Gusto ko boxingin ko eh.
Ayun na, magpakita ang gilas ka na. Oh, puto. Oh, lakas ni KURT, oh.
Tanginang yan.
Eh, ano nangyari dun sa ano mo kay Kernel?
Wala ano, approve talaga. Magandang naging ano, resulta.
Oo, nanak mo si Kernel.
Oo. Oo.
Pinatakbo niya?
Oo.
Oo, kaya ako po si Kernel.
Gusto daw sumali sa atin kasi mabait na daw siya eh. Bata pa yan, wey.
Oo.
Eh, lagi ako pag nandun ako sa camp, di ba lagi mo ako inuutusan doon?
Oo, bagay yan.
Hindi coach, tinuturuan lang kita. Tinuturuan ko lang to. Kaya pag nasa ko si Kernel. Tulog yun 3 days.
Uy!
Bagsak yun.
Wait.
Totoo yan, totoo, totoo.
Oh, di ba ano? Di ba ano?
KURT, ano ba? Ba't ba tayo nandito?
O bakit? Eh, siyempre, training ako mag-boxing kung ano, para masala sa grupo nila Kuya Awa.
Dinamay mo pa ako, may gagawin pa ako sa bahay.
Eh, bakit? Okay lang yan. Basta, training na ako kung paano lumakas.
Okay lang yan. Kung paano ka kakupal, no?
Eh, kung paano kayo mga ganggang eh. Si Kernel. Hindi ba sa akin yun?
Sige nga, pakitaan mo nga ako, pakitaan mo nga ako.
Oh, ay, mga ganun, ano, gusto ko boxingin ko eh.
Ang lakas nga. Huwag ako, uy.
Gusto ko boxingin ko eh.
Nagpapabideo ka na lang, ganyan ka ba?
Eh, ikaw si gagag.
Paano ka makasali? Kupal ka eh. O ano?
Sino, sino?
Ayun na, magpakita ang gilas ka na. Oh, puto. Oh, lakas ni KURT, oh.
Tanginang yan.
Puto. Kanina pa nagpa-practice yan, kanina pang umaga.
Kahit sino, kaya ko patumbahin. Oh. Oh.
Tama ka naman.
Kanina pang umaga yan.
Anong balita? Anong ginagawa mo dito?
Ba't kaya training?
Eh, ano nangyari dun sa ano mo kay Kernel?
Wala ano, approve talaga. Magandang naging ano, resulta.
Oo, nanak mo si Kernel.
Oo. Oo.
Pinatakbo niya?
O ano?
O ano nangyari dun?
Oh. Uy, wala yun nga.
Ha?
Eh, napatakbo si Kernel. <laughs> Ganun ako kalakas.
Oo, takbo si Kernel.
Ang pangalan nito, kung sumali sa atin?
Hindi, gusto daw sumali sa atin kasi mabait na daw siya eh.
Ano?
Bata pa yan, wey.
Oo.
Eh, lagi ako pag nandun ako sa camp, di ba lagi mo ako inuutusan doon?
Oo, bagay yan.
Hindi coach, tinuturuan lang kita. Tinuturuan ko lang to.
Ah, tinuturuan ka lang pala eh.
Tinuturuan ko lang. Oo.
Eh, ba't
Ganun ba yun?
Oo.
naka-gloves ka?
Ba't nagkakalam?
Siyempre, training ako.
Oh, patingin nga.
Training.
Luwag nga, patingin.
Oo. Gusto ko boxingin kita eh. Joke lang.
Oo, sige,
Ako,
Huwag
patingin,
Joke lang, joke lang.
yan, huwag yan.
oo, sige.
huwag naman ako. Magkampi tayo eh.
Oo, go nga. Oo.
Kahit sino kaya ko boxingin.
Oo!
Hindi pa yan. Pag
Uy, ba't may sipa?
May gloves ka, sipa ka.
siyempre, ano talaga yung para mas malakas? Oo.
Hindi, taekwondo yan, taekwondo yan.
Kunyari, pag nasa ko si Kernel.
Patingin nga ako.
Tulog yun 3 days.
Uy!
Bagsak yun.
Wait.
Totoo yan, totoo, totoo.
Oh, di ba ano? Di ba ano? Ganun ako kalakas.
O, sali niyo.
Paano?
O, ito yung mga gano'n. Oh, ano? Oh.
Ano?
Wait lang, sasali sa atin.
Huwag niyo tawanan.
Hindi, nagtitraining pa lang yan. Nag-aano
Training pa lang.
Oh.
pa lang yan.
Sali niyo na kasi, oh.
Hindi, balik ka pagka 18 ka na kasi Ilan taon na ba?
Oo, tama yun. Ilan taon ka na ba?
16.
Oo.
16. Bata pa.
2 years pa. 2 years po, ang tagal nun.
Patingin ako ng ano mo,
Oo, patuloy tapatin muna.
Oo.
super punch mo. Talagang malakas.
Sige, sige. Oo.
Oh!
Oh.
Lakas mo, pre.
Last talaga ako. Talo niyo kasi ako. Pinapahirapan niyo pa ako eh.
Oo nga.
Hindi, wag mo na. Isa pa.
Uy.
Dapat, ano pa, kulang pa, kulang pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Kulang pa to.
Hindi, ganito, wala pa si Boss Alamat eh. Pag dumating si Boss Alamat kasama namin, doon ka magpakitang gilas.
Oo.
Ano, si Uncle.
Ha?
Oo, natatakot dun. Natatakot ako.
Kaso pasaway ka yata doon sa uncle mo eh.
Oo.
Hindi.
Natatakot ako dun eh.
Huwag mo, ba't ka matatakot?
Matakot.
Baka kasi ano yun ako eh.
Eh, yun ang ano sa'yo.
Hindi, pag dumating dito, pakita mo yung super punch mo.
Oh, sige, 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 sige.
Oo, yan mo eh. Takot pala eh. Doon tayo, ito.
Oo.
Wala pala eh.
Tama dito mga tama ka
Sa
Takot ka pala eh.
dyan ha.
Dadaan ka baka makatama ka ah.
Oo.
Ano, na nga tayo.
Sige tayo. Kala ko makasali na ako.
Hindi ka makasali dyan, bawal na kupal dyan.
Patayin mo na nga yung video. Patayin mo na nga.